Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, sagupaan sa Negros Occidental, tatlong sundalo sugatan, mga N P A tumakas. Bagong listahan ng areas of concern inilabas ng COMELEC. Tatlong araw na tigil pasada, inanunsyo ng grupong Manibela.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagkaroon ng engkwentro sa pagitan ng tropa ng seventy-ninth Infantry Battalion third I D ng Philippine Army at pitong hinihinalang kasapi ng New People's Army o N P A sa Sitio Bayran, Barangay General Luna, Toboso, Negros Occidental kahapon bandang seven twelve ng umaga. Tumagal ng labing-anim na minuto ang palitan ng putok bago umatras sa mga rebeldeng N P A sa iba't ibang direksyon. Tatlong sundalo ang sugatan ngunit nasa ligtas na kalagayan ayon kay Lieutenant Colonel Arnel Calawagan, seventy-ninth I B Commander. Sa panig ng N P A, pinaniniwala ang may mga sugatan habang ilang armas at gamit ang nasamsam, kabilang ang isang M sixteen assault rifle, isang caliber thirty-eight revolver, mga magazine at bala ng M sixteen at A K forty-seven, granada, jungle bolos at mahahalagang dokumento. Patuloy pa rin ang sinasagawang pursuit operation ng militar. Inilabas ng Commission on Elections sa COMELEC ang bagong listahan ng mga lugar na isinailalim sa areas of concern kaugnay ng nalalapit na midterm elections. Kabilang na ngayon sa red category ang mga bayan ng Guihulngan at La Libertad sa Negros Oriental, Piagapo sa Lanao del Sur at Dato Hoffer Ampatuan at Sharif Aguak sa Maguindanao del Sur na dati ay nasa orange category. Mula sa yellow category ay red na rin ng bayan ng Nunungan sa Lanao del Norte, gayon din ang bayan ng Lumbaca, Unayan, Malabang, Maisu, Mulondo at Tamparan sa Lanao del Sur. Itinataas sa red category ang isang lugar kung ito ay maikukonsiderang critical area dahil sa mga seryosong armed threats at kung may record ito ng election-related incidents. Ilang mga lugar din ang ibinaba sa green o normal category mula sa pagkakabilang sa red, orange at yellow, habang may ilan ding itinaas sa orange category na karamihan ay nasa mga rehiyon sa Mindanao. Inanunsyo ngayong araw ng grupong Manibela ang tatlong araw na transport strike dahil sa pagkakansela ng Land Transportation and Regulatory Board o L T F R B sa kani-kanilang mga prangkisa. Ayon sa grupo, magsisimulang tatlong araw na tigil pasada sa susunod na linggo mula March twenty-four hanggang March twenty-six. Ayon kay Manibela President Mar Valbuena, posible ring mapaaga ang kilos protesta depende sa mapag-uusapan ng grupo. Aniya, ang pagkakakansela ng kanilang mga prangkisa ang dahilan kaya hindi na sila makakapagparehistro pa sa Land Transportation Office o L T O. Ipinagpapanawagan pa rin ng grupo sa gobyerno ang pagpapatigil sa Public Utility Vehicles o P U V Modernization Program. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.